sixty-eight thousand pesos. Samantalang mabibili ito ng three thousand pesos sa Shopee. three R Metalcraft, winning government projects and housing projects even in Ormoc. Wala man lang tayong ginawang investigation dito sa three R Metal. Uh, more than two months lang, nagsara na. Pasara na sila, binentahan kayo ng palpak na breathalyzer. Parang sinadya. Dito pa lang, sigurado akong may makakasuhan talaga. E two point three million lang yung kapital mo. At pagkatapos, ikaw ay magpo-provide ng twenty-three point five or magbibid ka ng project sa halagang twenty-three point five para sa six hundred six units ng breathalyzer. So sana sir, yung palang red flag na agad yun. I believe, hindi naman ito makakalusot ang ganitong kalaking kontrata kung walang basbas sa taas. Naniniwala ako mula sa hepe ng L T O hanggang sa B A C at kung sino-sino pa nakinabang dito. Ang problema natin is napakamahal, too expensive, sixty-eight thousand. Okay, well, balikan natin yan later on. Dito naman sa twenty seventeen na hindi gumagana, ito po yung twenty seventeen, ito yung thirty-eight thousand. Ito po yon. Ay, itong twenty seventeen na, na hindi gumagana. Okay. So, Attorney Pua, uh, I need an accounting for these, uh, breathalyzers, six hundred six units of them. Gusto ko po yung records nito, kasama po yung mga litrato, video. Gusto ko malaman kung nasaan po yung mga ito at ano po yung plano ninyo. Ito naman yung sixty-eight thousand. sixty-eight thousand pesos. Samantalang mabibili ito ng three thousand pesos sa Shopee. Talagang ang mga Pilipino, hindi ko alam kung gusto nating managa doble. Gusto natin managa at gusto rin natin magpataga. Kaya tayo nagpapataga para tiba-tiba ang bulsa ng kung sino man.
Um, so, meron po tayong mga kasuhan, Attorney Pua, and I need you to submit to this committee the names of those people responsible para masampulan, para malaman ng taong bayan na seryoso tayo. So when can you submit to me the names of those people, Attorney Pua, sir?
The names, the names, Mister Chair, uh,
Na siyempre mag-imbestiga kayo and then gusto ko malaman na siguro naman di kaya abutin ng isang buwan sa pag-imbestiga. Um, then submit to us the names of those people na nakita nyo naging pabaya o dili kaya uh, sinadya yung pagbili uh, nitong mga breathalyzers at talagang malinaw na may anomaly, submit to us those names and then yung mga kasong na ipapile nyo sa kanila. Para makita ng taong bayan na seryoso tayo na hindi natin pinaglalaruan yung pera nila.
yes, Mister Chair, we will furnish you a copy of uh, our investigation, and if our investigation po, meron pong dapat kasuhan, um, kakasuhan po namin ang mga taong ito po, Mister Chair.
Okay. So, ilan pong breathalyzer ngayon ang gumagana, uh, Attorney Pua?
Uh, eighteen po, Mister Chair.
eighteen.
Yung
Ito ay nationwide na ginagamit. Saan po itong eighteen na ito?
uh, may may pito po sa Region two, may dalawa po sa Region three, may pito po sa Region ten, may dalawa po sa N C R.
Mas kukunti lang ata sa N C R, samantala mas marami lasenggo sa N C R kumpara sa ibang probinsya. Mas maraming mga records na, na, na nababasa natin sa sa dyaryo, sa, sa media na papanood natin ng mga drunk driver dito sa N C R.
Opo.
Bakit dadalawa lang?
Um, yung iba po is for calibration po, Mister Chair.
Saan itong dalawa? Hindi ko nakikita. Sino may hawak nitong mga breathalyzer? Ang dalawa.
We will send you the inventory po dun sa N C R.
Hindi, kaya nga paano po nagagamit to? Sino pong gumagamit nito?
L T O enforcer po, uh, Mister Chair.
Saan, paano, anong oras nila ginagamit?
Meron naman po.
Saan po sila naka-station?
Um, we will submit uh, our report, Mister Chair, but uh, definitely po meron pong uh, nagagamit, nagagamit po ng ano.
Kaya nga po, meron ba tayong field report from them na at this date, ginamit ko ito at nakatambay ako sa kanto ng B G C para magmanman ng mga drunk driver at ganitong oras, meron ba? Can you submit to us that kind of document?
Sige, yes, Mister Chair, we will, we will submit.
At anong oras nagmamanman itong mga dalawang, sabi nyo, in traffic enforcer na may hawak ng breathalyzer na gumagana, anong oras sila nagtatrabaho?
We will submit a report regarding this, Mister Chair.
Kasi kung ako sa'yo, sir, okay, meron ba kayo ng mga nahuli gamit ang breathalyzer at
Meron po, Mister Chair.
sa N C R?
Meron po, Mister Chair. Uh, in fact, per our record po, um, meron po tayong nakasuhan na around one thousand five hundred uh, na, na ah, ano po, drunk driver.
Ilan? At nagamit po yung breathalyzer sa pag-file ng kaso sa korte, are you sure?
Yes po, Mister Chair. Nagamit po.
So back up ng breathalyzer.
Yes po.
You sure of that, sir?
Yes po.
So I want to see those cases. Yung sabi mo one thousand something cases filed. Isa-isa namin yan at sisiguraduhin namin na talagang ginagamit yung breathalyzer at hindi yung nangamoy-ngamoy lang kayo. Diba?
Yes, Mister Chair. Ah, lahat po ng final namin na violation of the anti-drunk and drug driving uh, with supporting doc with supporting evidence po 'yon nung result nung uh, breath analyzer.
Okay. Nationwide din siguro yan, hindi lang, hindi yan N C R lang.
Yes, nationwide, Mister Chair.
Sa N C R.
We will submit a breakdown, Okay. Mister Chair, of the one thousand.
Okay. Yung rate of conviction po, sir, paano na? Sa one thousand five hundred, ilan po yung naging successful yung conviction?
Um, Mister Chair, we will include that in the report that we will submit regarding the status of cases filed and those uh, natapos na po, whether convicted or
So hindi niyo pa alam, basta one thousand five hundred cases filed, we're not sure kung ilan doon ang na-convict o ilan doon na absuelto at bakit na absuelto, et cetera. You will submit that to us.
Yes, Mister Chair.
And I would recommend to you as well, sir, maglagay kayo ng breathalyzer sa mga emergency room ng different hospitals, especially doon sa area na kung saan maraming reported accident as a result of drug driving.
Um, yes, Mister Chair, uh, we will surely do that, Mister Chair. In fact, la- last week, Mister Chair, uh, L T O, M M D A, and uh, H P G nag-meeting po uh, to create a task force which would implement uh, mag, yung magtutulungan po kaming mag-implement nitong ant- anti-drunk driving and kung paano po namin masas ma, ma, makakalibrate lahat ng avi- ng serviceable na unit pa, Mister Chair, so that we can we can use the same.
No, ang ibig sabihin po sa mga ospital, why? Why hospital? Sa mga emergency room na kung saan ah, maraming mga incident of accidents na dinadala sa E R as a result of drunk driving para gamitin po ng mga health workers doon o doktor man o nurse, titingnan yung taong dinala sa emergency room, nakasagasa o nasagasaan, yung pala ay o na disgrasya, yung pala ay lasing, and gagamitin ng breathalyzer para later on kung kinakailangan kasuhan, after na lumabas sa ospital, kasuhan. Right now, wala eh. Diba? So, I want you to, I don't know kung paano nyo gawin yon, i-share nyo sa mga E Rs ng iba't ibang ospital, itong breathalyzers.
We'll definitely do that, Mister Chair.
Okay. three R Metal Craft, winning government projects and housing projects even in Ormoc. Wala man lang tayong ginawang investigation dito sa three R Metal. We did not investigate as to who these, uh, people behind three Metal Craft, three R Metal Craft. Kasi sir, after a few months, actually, uh, more than two months lang, nagsara na. Pasara na sila, binentahan kayo ng palpak na breathalyzer. Parang sinadya. And then, adding insult to injury, nabigyan sila ng kontrata sa isang housing project. So nung nabalitaan niyo po yun, sana nakipag-coordinate kayo agad-agad. Hinabol niyo. Hindi niyo hinabol po itong three R para kasuhan o hinga ng refund.
Um, Mister Chair, it is now part of the ongoing investigation. Uh, but at that time, Mister Chair, uh, there's no document that would show that an investigation was done regarding the twenty seventeen procurement.
Okay. Okay. So naging pabaya noon. So kaya nga sabi ko, kasuhan po natin yung mga naging pabaya. Diba? Kasi nga sir, uh, matapos manalo sa bidding at nabayaran sila ng milyon-milyon, biglang nagsara. And then after na magsara, nagbukas ulit at nakakuha ng kontrata sa mga housing projects. At yan po'y pumutok sa news. Sana po hinabol ng L T O o sinaw nyo, nag-sound off agad kayo ng alarm. This is to inform you that this three R Metal so and so na nagsara ay nag-provide sa amin ng palpak na breathalyzer. Nang sa gayon, wala nang malokong mga government agencies. Siguro paborito siyang kunin dahil malakas siguro maglagay. Ang lakas naman ng kapal naman ng mukha nito. Matapos kayong ang L T O, matapos madugasan, e nandugas pa sa mga housing projects sa gobyerno. Habulin niyo ito, sir, itong uh, three R Metalcraft.
Yes, Mister Chair.
K- Kaya nga sir, dito pa lang sigurado akong may makakasuhan talaga. Ang three R Metal Craft, two point five million lang ang kapital. two point five million ang capitalization para sa buong ng capital ng buong kumpanya. And yet, they were allowed to bid at nanalo para sa uh, breathalyzers, six hundred six units na breathalyzers worth thirty-eight thousand each sa halagang twenty-three point five. Very basic po, very elementary. two point three million lang yung kapital mo. At pagkatapos, ikaw ay magpo-provide ng twenty-three point five or magbibid ka ng project sa halagang twenty-three point five para sa six hundred six units ng breathalyzer. So sana sir, yung palang red flag na agad yun. So you can use this also, this kind of information para kasuhan po yung mga, taga, yung mga dati mong kasamahan.
Yes, Mister Chair.
I don't care kung yan mag-umpisa sa, L, sa A S E C ng L T O pababa hanggang kataas-taasan sa L T O. Dahil I believe hindi naman ito makakalusot ang ganitong kalaking kontrata kung walang basbas sa taas. I would not believe na hanggang Bids and Awards Committee lang to, hanggang mga taga-B A C lang ito. Naniniwala ako mula sa hepe ng L T O hanggang sa B A C at kung sino-sino pa nakinabang dito. Itong twenty-three million na ito, marami na kinabang. twenty-three point five million halaga nitong palpak na fertilizer. Ang dami. Sino ho bang, ah, chief ng L T O at that time?
Um, it was uh, ASEC uh, Edgar Galvante, Mister Chair.
Mm. twenty fifteen, Alfonso Tan Junior twenty seventeen, Edgar Alvan-, Galvante. Siguro, Comsec, sa next hearing, I want these people here invited. Okay. Investigate these people, Attorney Pua, tama-tama, abogado po kayo, and I trust you. Uh, marami akong narinig na mga ganda about you. You're doing a good job sa L T O. Unfortunately, itong nangyaring ito, hindi nyo pa time. It wasn't during your time. So, but I trust na you will do everything to investigate regardless kahit na sino tatamaan dyan sa L T O, mga dati mong kasamahan. From, from top to bottom, I want their names and I want cases filed. And Comsec, I want these people invited sa susunod na hearing. I want to show to the Filipino people na hindi lang tayo dito puro salita at tayo talaga may gawa, may ginagawa. Okay?